Biba, tiniyak nga ng palasyo na sa kabila ng panahon ng eleksyon ay hindi gagamitin na ang pondo ng gobyerno sa kampanya. Sinabi rin ng palasyo na tuloy ang trabaho ni Pangulong Aquino kahit pa magsisimula na ang kampanya. Matapos bumuo ng koalisyon ng mga political parties at i-endorso ni Pangulong Aquino ang labing dalawang kandidato para sa Senado, tiniyak ng palasyo na hindi gagamitin ang pondo ng pamahalaan para suportahan ng mga kandidato ng administrasyon sa eleksyon sa susunod na taon. Ayon kay Communications Secretary Ricky Carandang, ipinauubayan na nila sa mga kandidato ang pagdiskarte kung paano lilikom ng kanilang pondo para gamitin sa kampanya. Bilang chairman ng Liberal Party, inatasan ni Pangulong Aquino si Senador Franklin Drilon na maging campaign manager ng L P Coalition. Una nang inihayag ng Malacanang na hindi maaapektuhan ang trabaho ng pamahalaan sa pagpasok ng panahon ng pangangampanya para sa twenty thirteen midterm elections. Ayon kay Carandang, sasama lamang ang Pangulo sa mga malalaking campaign sorties. Sinabi ni Drilon na ang mga political rally ay gagawin lamang sa malalaking bayan sa mga probinsya. Nauna nang sinabi ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte na tuloy ang trabaho ng Pangulo bilang punong ehekutibo kahit pa may mga kandidato siyang inendorso. Sinabi rin ni Valte na magiging mapagmatyag ang palasyo sa mga ibabatong kritisismo sa Administrasyong Aquino. Ayon kay Valte, ito ay dahil posibleng magamit ito ng mga kritiko ngayong panahon ng eleksyon.
As far as the candidates are concerned, then it is the beginning after they have filed, not technically the beginning of the election, of the campaign season, but it is election season. But at least for us in the executive, work continues to, to, work is still work. Work will continue. Despite the election or not, tuloy pa rin po yung trabaho natin.
Kung kahapon ay nakasama natin si Pangulong Aquino sa Club Filipino sa Green Hills, San Juan City, ngayong araw naman ay dito lamang siya sa palasyo. Alas onse ng umaga ang meeting niya kasama ang mga taga-Department of Finance, samantalang alas tres naman ng hapon ang meeting ni Pangulong Aquino kasama si Executive Secretary Paquito Ochoa Junior at Budget Secretary Florencio Abad. At yan ang balita mula dito sa Malacanang sa tulong ng R T V M, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.